Ang goods naman. Okay. Check, check, check. Double check. Odometer.
13.
Ilan?
13.
Ayan, 13. Okay. Yan guys, nakuha na natin itong R-Style na i-release natin by tomorrow. Ang driver natin si Ian.
Hi guys, another vlog, another pull out.
Yes.
Napakainit ng pull out dito sa planta sa Liip. Grabe init guys, sobra. Kaya magtubig kayo palagi.
Pali ang ano natin dito, yung fuel consumption guys, ang ano natin, content natin ngayon ha.
Pakita mo. Sa ngayon, hindi pa tayo meron tayong tatlong bar mula.
Sa ngayon, galing tayo dito sa may warehouse. Ito guys, oh. 3 bar siya. 3 bar siya. Pagdating natin sa may SLEX Shell, bali magkakarga tayo doon. Kasi rate natin kung magbabawas siya.
Oo.
Okay. Stay put guys.
Kung gaano kalaki ibabawas niya mula dito hanggang sa Quezon Ave.
Yes.
Para mapatunayan natin sa kanila kung matipid ba o hindi. Honest opinion natin, honest answer natin.
Tignan lang natin oh, yung ano.
Di ba?
Okay, okay.
Frame na.
Yun guys, nandito na tayo sa may Shell, NLEX, SLEX.
Michelle.
Tapos, ayun, nagpakarga na tayo.
Kanina,
Yun, tapos na yung ano natin ha, yung karga natin.
Magkano abutin ng ano mo?
Yan, 4 bar siya ngayon.
nabayaran mo na yung 300 ko.
Oo. Teka lang, hintayin natin sukli.
Tapos titignan natin guys ha, kung ano yung ano niyan.
Umabot kasi minsan 415, tapos 2 something sa dulo.
Dapat kahit papano, hindi gumalaw yan hanggang sa may Quezon Avenue. Yan. Lester, kasama natin.
217 lang ata doon sa dulo. 250 plus 217.
Comfort mode yung ano natin, drive mode natin ngayon. So, depende nga sa takbo natin, mag-a-adjust din tayo mamaya.
Kanina, nung nasa Liip tayo, di ba guys, meron tayong 2 bar. 2 bars. 10 pesos.
4 bar yan ah.
300 pesos lang yung ano namin.
Naging 4 bars na.
Uy! Low vlog!
<laughs> 3 bar.
<laughs>
Ah, bali 300 lang pala ginarga namin dito ngayon.
300 lang, guys.
Tapos ito, 4 bar siya.
Abot ng Baguio yan, guys!
<laughs>
<laughs> Oh, resibo na lang.
R-style yung gamit natin ngayon.
Tsaka ano, sukli.
Yan. Check natin.
Ayan. Sobrang
Check natin yung fuel consumption natin ngayon dito sa R-Style.
tama.
Yan. Abang-abang lang guys, abang-abang lang.
Dumi lang ba?
And 3, 2, 1, 2.
Buksan mo nga. Yan, ikutan natin guys ha.
Sa Clemente? Hindi, meron pa din.
Punta mo muna yung unit, sir.
Ah! Ow! Ang init! Ito na yung unit na pull out natin guys oh. Ah! Ganda ano?
Dito, guys.
Oh guys, paunahan na lang ha.
Manihan.
Anong gagawin mo dyan?
Oh, paunahan na lang.
<laughs>
Lalagay ko dito ya. Paunahan na lang ha. Lalagay ko to dito. Sino una makita, abulin niyo ako dito.
Gagi. Ayos. Ang yan. Ang init, ang init. Sobra. Pasok tayo. Okay guys, ito na. Entering tayo na SLEX. Tapos comfort mode yung ano natin. Tapos mag-a-adjust na lang tayo pag nakarekta na. Yan. Dapat pag ganito, kung gusto yung maging matipid ng pagda-driving, pitik-pitik lang tayo guys sa gas.
Oo. Hindi, bukod pa dun sa pitik-pitik na pagdadrive, kung gusto niyo talagang matipid na gasolina, huwag niyong gamitin.
Oo.
Ay, <laughs> iba ba yun?
<laughs> Gagi.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Ayos.
Sorry. Iba pala yun.
Parang sakyan ko ah. Ang tipid nun.
Tipid talaga siya.
300 isang buwan. Nasa
Start mo ng araw-araw.
start lang every day, 5 minutes.
Start mo ng araw-araw. 5 minutes, okay na yan.
<laughs>
Yung gano'n naman talaga yung, ano, yung normal na pag the drive. Kung talagang mabigat ang paa mo, ay, mapera ka sa gasolina.
Yes.
Pero kung ikaw i-chill drive lang naman, ano mo, tipid yan.
Yan. Ganito-ganito lang. Mga takbo mo, 70, 80.
Oh.
Tapos pag tumatakbo ka ng ganyan, tanggalin mo na yung paa mo sa silinyador. Kasi malayo na yan eh.
Tsaka may mga ano naman tayo, tulad nito, yung cruise control. Oh. Kaya pwede mo naman gamitin yung para kahit papaano nakakapagpahinga rin yung paa mo. Lalo kung malayo pupuntahan mo talaga, oh, di ba?
Yes.
Naiintindihan natin yan kung nagmamadali ka talaga, medyo bibigat yung paa mo. Pero kung ikaw naman, chill lang, okay lang yan. Kasi kapag the more na mas mabigat ang apak mo sa silinyador, mas malapit ang disgrasya talaga.
Tsaka dito mararamdaman natin sobrang init na sa labas eh, di ba? Ang oras natin ngayon is alas 3 ng hapon. Sabi kasi nila, siyempre bago to, di ba? Sabi, bago kasi to. Kaya yung aircon nito malamig pa.
Hindi yun eh. Wala pong tint po yung dala namin.
Oh, walang tinto.
<laughs>
Tumatagos yung init nito.
Grabe. Oh?
Masakit sa balat.
Kaya lang, hindi siya ganun na ano, hindi siya ganun mainit. Malakas pa rin naman yung aircon nito.
Oo.
Eh, considering na syempre bago.
Partida hindi pa yung todo.
<laughs> Di ba todo to eh. Aircon natin. Ayos pa. Yun guys ha, nakita nyo naman kanina, 4 bar yung ginas natin. Nagkarga lang tayo ng additional kasi may ano kanina doon. May laman siya na 2 bar. Nung pagdating natin sa Shell, karga tayo ng 300 pesos. Ngayon, 4 bar siya. Diba?
Obserbahan natin, di ba?
Obserbahan natin guys kung ano yung fuel consumption nito.
Ito ay honest.
Uy, may pull out din doon, no? Ah, Expander Cross.
Expander parang sino yan? Sino yan?
Galing Carmona siguro to. Oh, nainitan din sila. <laughs> Mainit po ba dyan?
Expander oh. Nakakamiss mag-release ng expander ah.
Wala pong tint.
<laughs>
Di ba? Pag ganyan, syempre nakabalot pa.
Oo.
Oh, di ba? Shoutout sa mga kasama nating taga Mitsu.
Shoutout sa Mitsu. Yan. Dating ini-stencil ko lang din yan.
Expander Cross. Expander Cross yan, no?
Oo, expander. Expander cross, top of the line.
Oo.
White.
Pull out din yan guys. Siguro
Oo.
ano to, Diamond Motors. Kasi Carmona kasi yung ano niyan eh.
Siguro.
Ang warehouse niya sa Silang.
Matulin ang ano ha, matulin yung pull-out driver nila ha.
<laughs> Eh tayo naman eh chill ride tayo kasi nga fuel consumption titignan natin.
Sabagay.
Ang takbo namin is 70 guys.
Titignan.
Ano?
70, normal drive.
Normal driving yan sa highway.
Ang speed limit natin dito is 100 ha.
Oo.
So, pag nandito kayo,
Yung naririnig nyo yun, ibig sabihin wala sa linya si Ian. <laughs>
sorry, sorry, sorry. Hindi, ang maganda rin yun, may mga ganun siyang equip na sakaling inaantok ka, kung mag-isa ka lang, di ba?
Yes. Ah, diba?
Magtutunog siya ng ganun na ibig sabihin, wala ka na sa linya mo, may chance na nakakatulog-tulog ka na.
Wow, nakakatakot to. Uy. Ayos yun na, may silong ah.
Sinilong talaga kita, boss.
<laughs> Ah, diba? Ayun, feedback tayo mamaya pag nasa Skyway naman tayo.
Mamaya,
Okay, check lang natin. Nandito na kami sa may Nagtahan. Yan. Nagtahan Bridge. Sana ganito lahat oh, may silong.
buong init.
<laughs>
Grabe. So from Liip to Nagtahan, kanina naka-apat, may 4 bars tayo.
4 bar. 4 bar kanina. Tapos mamaya i-rate natin kung ilang bar yung matitira pag nandun na tayo sa may ano, office. Ilan yung nabawas. Okay, stay put lang kayo guys.
Okay. So alright.
Malapit na tayo.
Habang bumabiyahe tayo, pakita natin yung Kamaynilahan. Yan. Mandaluyong area yan, guys.
Ayan.
Tapos yung Makati.
Konti na lang, malapit na tayo.
Yung mga kababayan natin na nanonood nung nasa abroad. Ito na guys, nakikita nyo na yung bansa. <laughs>
Mamiss nyo na.
Yan. Marami nang pinagbago dito.
Oo ah. Namimiss nyo na ba dito? Palit naman tayo, diyan kami. Dito kayo.
<laughs> Palit.
Palit? Palit yarn?
Parang nagsasawa ka na ba dito? Gusto mo lang din naman mabago din eh na.
Oo. Kapag
Ito yung part dito sa may Skyway guys na gustong gusto ko. Dito. Pagliko dyan, pagliko, kala mo nasa ano ka eh. Nasa ibang bansa. Ang ganda ng view. Yan, pagliko, tapos yung paliko pa dun sa kabil din, doon, paliko doon. Yan, yan. Pagliko dyan, ang ganda ng ano dyan.
bilisan ko nga.
Wag. Paano natin makikita yung view? Eto guys, oh, pagliko. Eto yung view ng sinasabi kong maganda. Alam mo, nasa ibang bansa, oh, 'di ba, guys?
Para ka nasa ano no, Saudi.
Oh, 'di ba?
Para ka nasa Saudi.
Ganda, 'di ba? Mga building, tapos ang luwag ng kalsada. Diba, nasa Skyway. <laughs> Yun. Yan. Nasa ibang bansa na rin tayo. Okay, guys. Antabay lang guys. Malapit na tayo sa Quezon Avenue.
Konti na lang. Babalik kami.
Kunting kembot na lang to. Okay guys. SM Santa Mesa na kami. <laughs> Sunod dito, Quezon Avenue na.
So, konti na lang.
Quezon Avenue exit na yan.
Kamusta naman yung pagiging
SM Santa Mesa.
upo mo dyan? Para malaman din nila kung ano yung pakiramdam ng driver at pakiramdam ng passenger.
Ah, tinatanong mo ako kung ano yung kakanasan ko dito.
Oo.
Ah, sarap. <laughs> De, <clears throat> syempre naman, eh, nakikita ng mga viewers natin na lagi tayo nagda-drive, tapos nagbablog mag-isa.
Bakit? Bakit?
Ganito pala, at least maganda yung pagbablog natin ngayon. Naipapaliwanag natin ng maayos, 'di ba guys? Yun yung kagandahan ng back ride.
Oo.
Ayan. Lo. Yun, no?
Mamaya malalaman natin kung ilang kilometro at saka ilan yung fuel consumption ng Emzoom R-Style.
Para masagot na yung tanong ng iba na matakaw daw, ganyan.
Matakaw ba, ganon. Mamaya natin marirate pagdating natin sa office. Tapos titignan natin, kanina kung napansin nyo po, 13 kilometer yung tinakbo ng unit natin pagkakuha natin dun sa warehouse, sa planta. Sa Liip, meaning Laguna International, ano yan? International, basta. <laughs> Industrial Park yan.
Search nyo na lang yung I tsaka P. Ayan.
International Industrial Park yan.
Kaya siya liip.
Liip. Oo. Laguna International Industrial Park.
Akala ko i-search na lang nila yung I tsaka P eh.
<laughs> Yun guys yung meaning. Kaya doon kasi yung planta ng JAC, doon binabagsak yung mga unit, mga parts, doon po lahat. Doon sa pinagkuhanan namin nito. Ayan na guys, oh. Ayan na, Quezon Avenue na yan.
Nasa exit na tayo ng Quezon Avenue.
Ayan na. General Araneta. General Araneta. Oh, ayos ah. Nag-ano yun ah. Nag-alarm po yung FCM. Warning. Next exit na. General Araneta, Maria Clara pala. Pwede rin pala tayo doon kung sakaling traffic dito, no?
Sa Araneta.
Oh, tapos U-turn ka na sa Banawe.
Kaso hassle yun.
Oo. Ito dito, pagbaba mo, U-turn ka ng konti, no?
Medyo mapapalayo tayo dun eh. Ay, makikita niyo po guys, may malaking billboard ng Soen. <laughs>
So, eh. Saan? Ayan.
Soen.
Uy, matagal na rin yan. Yung brand na yan. Ano ba yan?
Ah, wala pa. Wala pa ako niyan eh.
Ano ba yung Soen? <laughs> Matagal yung brand na yan, pero di alam kung ano yun. <laughs>
Nauna ka sa akin, di mo alam yung brand na yan.
Ano nga yan? Ay.
Panty yan.
Panty yan?
<laughs> Oo. Soen panty.
Saan? Ah, garments. Garments Corporation. Panty pa. Kaya pala nakapanty yung mga katabi. Love Lily. Ah. Paano mo nalaman na panty yan? Iyan.
Grabe <laughs> naman. Parang lahat naman ata nakakalam ng panty ang Soen. Di ba?
Sorella yung alam ko kasi.
Ay, di ko alam. Wala.
Sa SM kasi yan walang Soen, di ba? Kasi nagtrabaho din kasi ako sa ano, sa SM.
Hindi ko alam. Talagang ang kinasanayan mong trabaho talaga is sales talaga eh, no?
Sales. Ah, tagal ko din sa SM. Nung kabataan ko, nag-SM department store ako.
Nag-SM. 90 na yan. Ah, 2000 pa, sorry.
2000. 2000 2003.
2003?
Kaya lang ano yun, every 3 months lang ako dun, di ako tumatagal. Tapos nag ano rin ako na tawag nito. Nag National Bookstore yan. Nag-coordinator ako National Bookstore, ang hawak kong branch 7.
Grabe no, big time din.
7 ba?
Kakaiba ka rin talaga.
Green Hills. Green Hills, Mega Mall, Galleria, Shaw Boulevard. Tapos sa Ever, Rosario.
Kaya guys, alam niyo na, kung gusto niyo kumuha ng sasakyan, alam niyo na yung lalapitan ninyo.
Lima lang pala. Madami ng experience sa pagbebenta.
Marami ng experience yung oh, TV, sasakyan,
Yan, sa Appliance Center, 6 years din ako dyan.
baka Noel yan.
<laughs> SM at saka Abenson, yan. Paano nga pataas? 2000, nasa ano ako? Department store, mga damit. Hawak ko dati yung BUM equipment. Yan. Tapos sunod nun, National Bookstore na.
Ano yung hawak ko sa National Bookstore?
Corona Supply.
Notebook.
Notebook lahat ng mga ano, yung mga mamahal mga bond paper.
Ayun yung panahon na hindi rin biro ang presyo nun.
Mm. Kasi yung Corona Supply kasi, inire-record ng ibang mga university, yun ang gagamitin notebook eh. Yung kulay blue.
Doon pa lang, di ba?
Oo.
Hindi na pinapa-handle sa iba na walang experience.
Tapos, pagkatapos dun, nag-ano na ako. Appliance Center, 2005.
Ayun sa TV-TV na.
Hanggang 2011. Tapos 15 days lang. Ano, sa automotive na ako, sa Mitsubishi na ako no.
Anong taon yun?
2011. 2005 to 2011, nasa appliance center ako. Naikot ko na lahat. Nag-exhibitor na ako niyan. Punta na kung saan saan probinsya. Yun yung pinahawak sa amin. Philips Electronics ang hawak ko nun. Malaki ang kitaan namin dati. Nasa appliance center kami. Kasagsagan pa ng mga TV dati, yung mga slim, yung mga LCD.
Ilang inch pa yun?
32 inches natin ay namin nung pumasok ako doon, 199 eh.
Oh, di ba ngayon
Nung umalis ako sa ano, appliance, ang 32 inches na presyo nasa 69,000.
isipin mo, ayun ang pinakamalaki dati, 32.
Oh, meron pa kaming unit dati na hawak, Philips din yung mahaba, ang tawag niya 16 by 9. Doon nagsimula ang 16 by 9 eh, na ano, cinema.
Ngayon, ano nang
Ano yun? Ang presyo na nasa ano, nasa 399,000.
ngayon, ilang inch na ang, ano naman pinakamalaking inch ngayon na TV?
TV lang yun. Actually, ito yun eh. Nakikita-kita ko yung trend ng ano, ng market. Share ko lang guys ah, share ko lang.
'Di ba sa appliance center kasi Japanese pa rin yung nangunguna diyan, 'di ba?
Oo.
Sony, tapos European, Philips, mga yan. JVC, 'di ba? Japanese yung mga yan. Tapos yung isa naman is yung Pioneer, mga ganyan sa audio, 'di ba? Sila yung namamayagpag yung time namin. Kasi walang ibang kalaban eh. Tapos Korean brand na yan, si LG, Samsung.
Ah, Korean brand ba yan mo?
Korea yun eh, Samsung.
Okay.
'Di ba? Yung mga branded yan, 'di ba? Tapos ang tataas ng presyo, ang ganda ng market namin dati. Mga DVD, ganon. Ngayon, pumasok ang China brand.
<laughs>
<laughs> Pumasok ang China brand, guys.
Anong brand yan?
Ha?
Anong mga tatak?
Devant, tapos Devant, Skyworth.
Defan.
Yan yun, nung nasa appliance ako eh. Pumasok yung mga yan.
Bugong.
Tapos, Xenon. Yan. Yun yung mga Chinese brand na pumasok eh. Pero nung unang ano pa, mga unang taon pa, hindi pa sila nakakasabay kasi ibang quality guys eh. Iba yung quality talaga ng ano, iba yung quality ng Chinese brand before sa mga electronics compared sa mga Japanese, yung mga matatagal nang may mga ano na talaga.
<laughs> Tsaka diba sinasabi nga nila, oh, Chinese brand.
Oo.
Ayaw nila.
Ngayon nag-evolve din si Chinese brand eh. Gumanda na rin yung mga ano nila, yung mga TV, mga ganun. Kaya lang ang kalaban mo doon, ang baba ng presyo.
<laughs>
Kaya na <laughs> ang baba ng presyo.
Oo, parang sa kotse lang din.
<laughs> Ngayon, nasa automotive ako.
Parang mga <laughs>
Nung, 'di ba, umalis ako doon, 'di ba? Kwento lang guys, kwento lang to.
throwback.
Ngayon ko lang doon naisip eh. 2011, pumasok ako sa automotive. Ang namamayagpag noon kasi Mitsubishi guys yung ano ko eh. Yung pinasok ko, 'di ba? Yung brand ko kasi ngayon pa lang naman ako nag Chinese brand. 2011, ang kalaban ng Mitsubishi talaga sa market is Toyota.
Toyota.
Number 1 ang Toyota, number 2 ang Mitsubishi, tapos Honda 2011.
Toyota.
Ngayon, namayagpag ngayon si Korean brand si Hyundai. Naungusan niya ngayon si Honda. Tapos si Nissan, sunod-sunod na yan. Dito sa Philippine market to guys ha. Hindi ko sinasabi na buong mundo.
Dito lang sa Pinas.
Dito lang sa Pilipinas yun. Yun yung market eh. Yun yung market. Kumbaga yung Pizza Pie guys. Sa Pizza Pie nandun kasi yun, di ba? Makikita mo yung share, market share ng mga brand. <laughs> Di ba? Yun yung naglalaban guys eh. Ngayon, anong taon pumasok ang ano Chinese? 2017. 2017, di alam.
17 ba?
2017 yata. Kasi 2018 alam ko si JAC pumasok eh.
Ano unang Chinese brand na automotive pumasok dito?
Chinese brand na
Automotive sasakyan.
at ano si Chery.
Chery.
Chery tapos sinundan ni Geely.
Ay.
Yan. Si Geely, siya yung namayagpag, 'di ba guys? 2017 yata yun eh.
Yan. Yan, umpisa, MG pala. MG, Geely, Chery, Foton. Pumasok na yung mga yan. Early 19, 20, 20, 2016, mga ganun guys. Ayan na, syempre, bumaba na yung market, yung ano, share ng market ng mga Japanese car. Kasi marami ng options sa mga tao. Tapos naging open-minded na rin sila sa mga technologies lahat. Ang advantage lang ngayon talaga, aminin natin, yung mga bagong labas ngayon ng mga Chinese car, medyo advanced na talaga. Advanced na guys.
Kakaiba na.
<laughs> Kakaiba na. Kumbaga sa ano, beyond expectation na eh. Yung presyo, tapos dun sa unit na nakalagay dito, sobrang ano na, sulit guys.
Ay,
Hindi ko naman sinasabi na ano ha, na talagang dapat tangkilikin natin ganyan. Kumbaga magiging open-minded lang tayo kung ano yung trend ngayon, 'di ba?
Tsaka tulad nga na sinabi ko sa nakaraang vlog mo, okay din sumubok ng bago.
Safety, lahat. Yes.
Huwag tayo doon sa nakasanayan.
Oo. Para naman maranasan mo at saka ma-experience mo yung ano.
Diba? Kasi ang pangit niyan, magbibigay ka ng opinion mo na hindi mo pa nararanasan.
Yes.
Hindi, parang niloko mo yung sarili mo na, ayan.
Ito kasi nahawakan namin, nadadrive namin.
Oo.
Kasi mapapansin mo naman talaga yung quality ng sasakyan pag nahawakan mo yan eh, 'di ba?
Huwag kayong babase sa,
Mafe-feel mo ganon.
ay Chinese brand, disposable. Huwag ganun.
Oo, wala na po, walang nang ganon.
Subukan nyo muna. Sabi ko nga kanina, diba? Test drive kayo sa amin, walang problema. Para masubo at maranasan nyo.
<laughs> Yes, yes guys, yes. Kumbaga dito is walang hindi imposible pag sinubukan mo ang isang bagay.
Oo.
'Di ba?
Para yung opinion nyo, valid naman.
<laughs>
Katanggap-tanggap na, bakit na-experience mo?
Yes, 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 yes.
Oo, na-experience ko siya. Oo, at least tanggap yung opinion nyo. Kasi yung pangit nun kapag hindi mo pa nasusubukan. Tapos, ang dami mong sinasabi sa, hindi lang sa sasakyan ha, in general.
Yes. In general talaga, hindi lang sa ano.
In general. Diba? Subukan mo muna bago ka magbigay ng opinion.
Yes. Nagbigay ka ng opinion, hindi mo na masusubukan. Yung pala, mali pala yung opinion mo.
Oh, di,
Eh di napahamak pa yung pinagsabihan mo.
tama. Tapos sa ibang brand, puring-puri ka, yung pala yung sablay, oh, di ba?
Oo. Yan. And guys, malapit na tayo.
Eh,
Nandito na tayo. Avenue. Ayan guys.
U-turn na lang tayo.
U-turn na lang tayo ha.
Sakto, para makita nyo rin yung way.
Okay.
Para kung sakali, kahit kung nandito kayo.
Okay. Okay, okay, okay. Update tayo. Ayan. Okay guys, nandito na tayo. Ayan na.
Ang bilis ng switching na usap natin, ah.
Ha?
<laughs> Ang bilis ng switching.
Okay guys, nandito na tayo sa may papasok. <laughs> Kaya lang medyo na-stop lang tayo. Okay, check natin. Kasi nandyan na tayo, di ba? Okay. Galing tayo sa Mamplasan sa may Liip. 3 bar. O, di ba guys? Sino nagsabing matakaw to? <laughs>
Nasa ano talaga yan, nasa pagpiga ninyo ng silinyador talaga yan.
Nasa apak ng silinyador kasi yan guys. Kasi itong unit na to is 1.5 liter to na nakaturbo. 'Di ba? Tsaka ito kasi, yung sinasabi nilang matakaw na to, hindi mo kasi mapigilan pag hawak mo to eh. Talagang mapapasarap ka kasi sa pagmamaneho. Kahit ako minsan napapahataw ko to eh. Ayan guys, oh. Oh. Pansin nyo naman guys. At 3 bar lang talaga. Andito na kami oh. Ayan si Boss Lester! <laughs> Uy, paano ako? Uy, paano ako lalabas? Atras muna, lalabas muna ako. Labas muna ako, ha? Okay, yan na. 3 bar. Goods na tayo. Tapos mamaya, punta na sa kabila. Tignan natin yung kilometro. Atras mo pa, yan. Tatamaan ko yung 01. 01 ba yan?
Oo.
Op. Pa-open. Yun. Okay. Hi, Boss Pau. Pull out. <laughs> Oo. Yan. Tignan natin yung ano kanina, kilometro. 13 kasi yan eh. 13 kasi yan yung tinakbo natin kanina. Yan. Tignan natin. Oh!
Ay, sorry, sorry.
Tama. Oh, dali. Ba't ganun?
Ito nga oh.
Info. Sige pa. Yung kilometro lang. Yan. 57 guys, oh. 13 kanina, no? Yung odo niya, di ba?
Oo.
Ngayon, 57 yung ilan yon? E di 40, 44 kilometer yung tinakbo natin. Tapos 1 bar lang po yung nabawas, guys.
Grabe, nung tipid.
Di ba, guys? Oh. Yung odo natin kanina, paglabas natin ng warehouse is 13 kilometer. Ngayon, ang odo niya is 57. Ibig sabihin, tumakbo tayo ng 44 kilometer. 1 bar po yung nabawas sa gas natin.
Sobrang tipid.
Diba guys, goods na yun. Okay? 44 kilometer yung takbo natin from warehouse. Tapos papunta rito sa office. 1 bar po yung nabawas dun sa ano natin, gas tank natin. Okay na yun guys, na rate para sa Emzoom. Di ba?
Okay guys.
Okay guys. Ayan, kasama natin si ano na. Kasama natin kanina.
Uy, ang sarap ng bawat
Boss, okay ba? 44 yung tinakbo namin. 44 kilometer. Tapos, ang nabawas sa bar namin is 1 bar.
Ayun, tama.
Di ba guys?
Good na.
Goods na, di ba?
Binigyan ako ni Noel
Not bad.
Not bad yun guys. Not bad. Okay, maraming salamat at sana nag-enjoy kayo sa video natin. Bye-bye.